Ma'am, ang toxic natin ngayon, oh. Tuloy-tuloy yung dating ng pasyente.
Sinabi mo pa, sir, lahat ng bed natin occupied, oh.
Ay, basta ganitong oras talaga, ma'am. Sigurado, dagsa talaga yung mga pasyente.
Tumpak, sir, pero tiwala lang, matatapos din to.
Tama ka, ma'am. Kaya natin to. Tay, check ko lang po yung pulso niyo, ha.
Okay lang kayo, Nay.
Tay, mabilis lang po ito, ha. Ma'am, may tinawag ba sa'yo?
Wala, wala. Wala akong na-receive na call na may dadaling pasyente dito.
Ah, hello po mga ma'am sir. Dito na po yung pasyente namin.
Ay, sir, excuse me lang ha. Wala kasi kami na-receive na call na may dadalhin ko yung pasyente.
Ay, ganun po ba, ma'am?
Eh, paano po kaya ito? Occupied lahat ng bed natin sa E R. Opo, sir. Wala kami na-receive na call eh. Ah, ano po bang case ng dala nyo?
Uh, case po ito ng sliding incident. Uh, complaining of shoulder pain po si patient. Uh, galing po ito sa...
Ay, wait lang po, sir. Ito, tumatawag na po yung operator. Hello po, good P M. Mapagmahal Hospital.
Hello sir, good P M. May pasyente po kaming dadalhin. Uh, case po ito ng sliding incident. Nangyari po dito sa barangay.
Ah, ay, excuse me lang po ha. Actually po, nadala na rin po yung pasyente dito, sir.
Ah, ganun po ba? Maraming salamat po.
Okay, salamat po, sir. Salamat po.